Mga mithi og hiyas ni Saint Therese of the Child Jesus, haong kayo alang sa gustong magpapili sa katungdanan sa eleksyon sa sunod tuig, mato ni arsobispo Jose Palma. Gidugang ni Palma nga lakip ang duha ka mga mayor nga gitamtang sa umbodsman sa ilang katungdanan sa iya mga pag-ampo, si Father Dumabok sa report. Sa Pontifical Mass nga gisaulog ni Archbishop Jose Palma, bispera sa kapistahan sa Archdiocesan Shrine of St. Therese of the Child Jesus netong Sabado. Gipalanog niini ang lahi nga mga mithi ug hiya sa santa nga kanuneng nagtanaw sa kaayuhan sa kadaghanan inay sa kagalingon niyang kaayuhan. Ang atong pangandoy o ang pahinomdom nato ang katahom ang kabililhon in making our life a gift to others. Sa pakighinabi sa Jemmy RTV, iyang gipadayag nga ang mga mithi ni Santa Teresita. Tukma sa bagong panahon, ilabi na sa mga tao nga miduso karon sa ilang Certificate of Candidacy. Very personal, no? Punta, tanan, pero in a very special way, candidates, no? Huh? That's why they are called public servants, kasi they serve the public, no? Huh? More like siguro nga, very timely nga um, ni Palma, ngawa siya ay maluwatang pamahayag sa nahitabo karon nilang Mayor Mike Rama sa Dakbayan sa Subo ug Mayor Jonas Cortez sa Dakbayan sa Mandawi. Kay isyong legal na kini o gawas na kini sa nasairan isip o sa kaarsobispo. Apan may padayag siya sa iyang kaandam sa pagpaminaw kanila ug paghalad og mga pagampu alang sa duha ka mga mayor sa Dakbayan sa Subo ug sa Mandawi. They all know as friends, they pray for them. I have met the mayor, Mayor Rama Chatera, He knows uh, as a friend. I, I always know, and he can always count on my prayers. Samtang isip kabahin sa ikasay sinta kakapistahan. Adunay pa hashtag spread kindness ang St. Therese Parish Caritas, pinaagi sa paghatag o mga food pack sa piniling mga parokyano. May pasiwag daw sab sila o libreng medical o dental services. Sa unang adlaw sa nobinaryo sa kapistahan, bisa usab sa bukid ang mga youth volunteers sa parokya. Uban ni Father Joseph de Aquino ang in sa St. Ferris Parish Caritas. Aron sa pagsaulog sa si Santos Misa o pagpaambit sa hashtag Spread Kindness. Lakip sa kasulugan sa kapistahan, mao ang pagsaulog sa parokya sa Barrio Fiesta. gisalmutan sa kaparian o sa ubang mga nangalagad sa parokya. ni Lance Gabutin, Family Dumabo. Balitang Bisdak!